Alam niyo ba na ang bansang Pilipinas ay maituturing na NGO o Non-Government Organization Capital of the World? At ang Quezon City naman ay pinakamaraming asosasyon sa Pilipinas? Homeowners Association, Samahan ng Kababaihan, Solo Parent, Senior Citizen, PWD, Tsuper, Vendors, Simbahan at iba pa. Nakakaloka! Teka, sa dami ng asosasyon, paano naman sila magkikita-kita kung wala silang venue?
Oo, napakahirap dahil unang-una, kailangan natin maging komportable ang ating mga panauhin. Unang-una, tahimik na lugar. Pangalawa, yung komportable na nakaupo at malamig ang panahon sapagkat pagka hindi tayo maayos o hindi maayos ang kanilang kalagayan, ang mangyayari ay hindi ma-absorb ang mga trainings, ang mga knowledge o skills. Kailangan mag-focus sapagkat para ma-absorb yung mga trainings na itinuturo ng ating mga trainer. Unang-una, napakahalaga ng multipurpose. Bakit? Dahil nakakatulong ito sa bawat komunidad natin or sa ating mga barangay. Dahil kung kukuha pa tayo ng event or event place, eh makakapag-tipid tayo kung meron tayong multipurpose sa ating mga lugar. Siguro isama na rin natin yung mga binyagan, birthdays, kasal. So napakahalaga at lalong-lalo na kung komportable ito at air conditioning. Ang multipurpose din kasi ginagamit ito sa mga trainings, sa mga meetings ng mga homeowners association. Example, yung pagkakaroon ng sunog sa ating lugar. So dito kaagad natin dinadala ang mga pamilyang nasunugan. Doon natin pinapakain, doon natin binibigyan ng agarang solusyon para naman pansamantalang nandoon muna sila, buong pamilya na pwedeng tulugan, pwedeng liguan. So bawat isa na yon, pansamantala po doon po muna titira ang mga pamilyang nasunugan. Maituturing itong pangalawang tahanan. Bakit? Kompleto ang pasilidad. May palikuran, pwedeng tulugan, pwedeng liguan. And then pangalawa, kung may mga trainings na pwedeng i-avail ng mga HOA, ng mga organization, pwede natin gamitin ng 8 hours. Ako po ay lubusang nagpapasalamat dahil isang malaking proyekto po na ibinigay ito ng gobyerno.
Imagine, kung wala yung mga multipurpose na yan, ay saan mo ilalagay ang aming mga patay? Ay ang aming barangay po, dikit-dikit ang mga kabahayan dito. So saan naman ilalagay? Nung before na wala kami multipurpose building, doon na lang sa labas ng kanilang bahay, nakaburol, may kaunting lona.
Yan ang problema ko ngayon. Kaya mula nung bawiin sa akin yung gym, na problema na ako. Hindi ko malaman kung saan ko ilalagay mga tao ko, kung saan ko sila pwedeng dalhin para turuan.
At binigyan niya ng kasagutan ni Congressman PM Vargas, ito po ang mga infrastruktura, ang purpose ng multipurpose hall.
So ngayon, nagpapasalamat kami sa Vargas Brothers, like Kong Alfred at saka Kong PM Vargas, na mayroon pong itinayong mga multipurpose per area para mayroong paglagakan ang aming mga mahal sa buhay na sumakabilang buhay na at saka lalo't higit yung mga activity center like meeting or ano, yun ang aming kahalagahan ng mga multipurpose na yan. Kung sa ano baga, hindi na kami kailangan manghiram pa ng tent kasi nasa building na kami. Secured na kami dito sa mga building, mga infrastructure na itinayo ng mga Vargas Brothers na PM Vargas mostly na siya kasalukuyang nakaupo ngayon na sana muli pa naming iluklok para upang sa ganon yung kanyang mga proyekto ay itutuloy ang mga biyaya dito sa aming barangay.
Yun ang malaking oportunidad. Nagkaroon ako ng malaking pag-asa sa pamamagitan ng magkapatid na Kong Alfred, Kong PM, at kung si Alfred. Eh sila mga kaibigan ko rin kaya nabuhayan ako ng loob dahil dyan. Kaya maraming salamat.
Ano mang problema, may solusyon. Ano mang katanungan, may sagot. Ano pang inaantay mo, District 5? I-PM mo na yan.